Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bilisan ang paggamit ng pondo sa susunod na taon. Yan ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno matapos nitong pirmahan ang twenty twenty-four national budget. Ayon kay P B B M, lumabas kasing mababa umano ang naging spending ng gobyerno sa second quarter ngayong taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Spend, spend, spend. Yan ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga ahensya ng pamahalaan matapos lagdaan ang pambansang pondo sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang direktiba ng Pangulo ay bunsod ng nakitang mababang spending ng gobyerno noong second quarter ng taon na nagpabagal sa paglago ng gross domestic product. Kaya naman nais anya ni P B B M na bilisan ang paggugol sa twenty twenty-four national budget.
And we're, we were happy with that. Ang instructions lang po ng Pangulo is that for agencies to spend it. Sabi niya, spend, spend, spend. Because I think uh, we saw naman during the second quarter, di ba, nung hindi masyado gumastos ang uh, national government, nag-contribute to the uh, G D P growth rate natin, bumaba. Tapos nung nag-catch-up plan po tayo, tumaas naman, bumawi. So I think we know the formula on the part of national government. Yun, so we'll spend the money.
Kasabay nito'y kinumpirma ni Pangandaman na walang direktang vinito ang Pangulo sa twenty twenty-four General Appropriations Act. Sa halip, nagkaroon lamang ng kaunting komento para sa tamang implementasyon ng budget alinsunod sa special at general provisions at implementing rules and regulations. Nilinaw rin ng kalihim na ang four hundred Billion pesos na dagdag sa unprogrammed fund na inilagay ng Kongreso ay maipalalabas lamang kung may dagdag na kita ang gobyerno.
Uh, may triggers po yan. Marirelease lang po yan pag meron kang additional revenues. So meaning, hindi po pa siya, hindi namin alam. So hindi siya kasama dun sa B E S F po namin, yung mga numbers na tinitingnan namin, estimates and projections that we look when we do the budget. And these are unforeseen uh, projects and programs.
Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilarawan bilang a year of structural changes ni Pangulong Bongbong Marcos ang taong twenty twenty-three. Ito raw ay dahil sa mga hakbang ng Pangulo, lalo na sa mga bagong pulisiya na makakaapekto sa mas magandang pagbabago sa susunod na taon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos na Year of Structural Changes ang kanyang performance ngayong taong twenty twenty-three. Sa panayam sa Pangulo sa Japan, sinabi niya na importanteng palitan o unti-unting baguhin ang ilang mga polisiya ng bansa mula sa COVID nineteen economy. Ayon kay P B B M, kabilang sa mahalagang reforma ngayong taon ang pagpapagaan sa pagnenegosyo sa bansa at pagbabago sa tax structure. Gayon din ang pagtatalaga ng mga tamang tao sa bawat posisyon ng mga ahensya na isa rin sa magdudulot ng magandang pagbabago sa susunod na taon. Naniniwala ang Pangulo na nasa tamang direksyon ng Pilipinas, bagamat mabagal ang usad ay tiniyak niya na ipagpapatuloy ang modernisasyon ng gobyerno.
Handa raw ang D S W D na makipagtulungan at makiisa sa layunin at programa ng Department of Education na magturo sa mga bata o estudyante ng pagbabasa. Ito rin daw ay upang mapababa rin o wakasan na ang illiteracy sa bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Plano ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na makiisa sa Department of Education sa pagtuturo ng pagbabasa sa mga estudyante. Sa harap ito ng implementasyon ng Tara Basa Tutorial Program ng DepEd na may layong mahasa ang mga mag-aaral sa pagbabasa at wakasan ng illiteracy sa bansa. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, bagaman wala sa core competence ng ahensya ang edukasyon, maaari pa rin silang tumulong at sumuporta sa nasabing tutorial program. Paliwanag ng kalihim, mayroon silang Revised Education Assistance Program na maaaring i-deploy ang anim na libong benepisyaryo ng Cash for Work program na ito na mula sa state universities and colleges upang mag-tutor sa mga bata.
Magbubukas na ang Land Transportation Office o L T O ng plantilla position sa susunod na dalawang taon. Ito raw ay sa kabila ng napansin ng ahensya na ang mga matatagal ng empleyado ay nananatili pa rin kontraktwal. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Magbubukas ng plantilla position sa susunod na dalawang taon ang Land Transportation Office. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, maglalaan ng plantilla o regular na posisyon sa mga nararapat na mga empleyadong matagal ng contractual employee. Dagdag pa ni Mendoza, bunsod ito ng napag-alaman ng ahensya na halos libong mga tauhan pa ng L T O ang nananatili pa rin kontraktwal sa kabila ng ilang taong pagtatrabaho at pagsiserbisyo. Sa ngayon, anim na tatlong empleyado na ang natanggap o na-promote sa L T O Central Office, habang may kabuuang forty-five employees naman ang nakakuha ng vacant position sa regional offices. Hakbang rin daw ito ng ahensya upang bigyan ng reward ang mga masisipag at tapat sa serbisyo ng mga empleyado ng L T O. Magiging locally made na ang mga bagong barko ng Philippine Coast Guard na gagamitin sa West Philippine Sea. Ito ang pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri kasunod ng paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos sa twenty twenty-four national budget. Ang mga detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Mga Pinoy na mismo ang gagawa ng mga bagong barko na bibilhin ng Philippine Coast Guard na gagamitin sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang five point seven six eight trillion pesos na twenty twenty-four national budget. Ayon kay Zubiri, nais ng Pangulo na gawang Pinoy ang tatlong barkong uh, bibilhin ng Philippine Coast Guard. Ang gagawa nito ay ang Australian company na Austal Philippines na gumagawa ng mga barko ng Australian Navy at nakabase sa Balamban, Cebu. Pinag-aaralan na na ibigay sa kanilang kontrata para sa paggawa ng barko. Alinsunod umano ito sa kagustuhan ni Pangulong Marcos na Pilipino na mismo ang gagawa ng barkong magdidepensa sa atin sa West Philippine Sea. Naunang sinabi ni Zubiri na ang Philippine Coast Guard ay dinagdagan ng mahigit na dalawang bilyong pisong budget para sa susunod na taon. Bahagi ito ng ten point two billion pesos na kabuuang idinagdag na budget sa Defense Department. Maliban sa Philippine Coast Guard, ay kasama sa makikinabang nito ay ang Philippine Army, Air Force at Navy na nagtutulong-tulong sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Maliban sa dagdag na budget para sa Defense Department, ay may dagdag na pondo din sa mga infrastructure projects, mga social services program ng Department of Social Welfare and Development at ng Department of Labor and Employment para sa susunod na taon. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inihanda na ng pamahalaan ang mga hakbang upang maibsan ang mga suliraning kakaharapin ng bansa sa pagtama ng El Niño sa Pilipinas, lalo na sa kuryente na isa ring maapektuhan. Tutukan ng iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Inactivate na ng pamahalaan ng Task Force on Energy Resilience para maihanda ang supply ng kuryente sa pagtama ng pinakamatinding El Niño sa susunod na taon. Layo nitong mapabilis at matugunan ang posibleng epekto ng El Niño. Ayon kay National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, nagsasagawa na ng regular monitoring ang task force. Kabilang na dito ang pagtitiyak ng backup, standby at emergency power system sa mga ospital at sa mga mahalagang ahensya. Sabi ni Teodoro, mayroong twenty-three power projects at tatlong battery energy storage system ang nakatakda ng mag-operate sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Pinangunahan ni Teodoro ang task force kasama ang co-chair niya na si Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum na tututok sa water security, energy security, health security at public safety. Samantala, ang Department of Interior and Local Government ang mangunguna sa information campaign kaugnay ng peligro ng grass fires at pagsabit ng mga saranggola sa mga linya ng kuryente.
Pinahinto muna ang mga road construction sa North Luzon Expressway o N L E X hanggang sa pagtatapos ng holiday season. Ito raw ay upang maibsan ang matinding trapiko mula sa mga biyaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya para magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Ang iba pang detalye sa report ni Edwin Duque.
Walang inaasahang pagsisikip ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng North Luzon Expressway mula ngayon hanggang pagtatapos ng bagong taon. Ayon kay Ginoong Ruben Ignacio, ang spokesperson ng North Luzon Expressway, ipinatigil muna nila lahat ng road construction mula Balintawak hanggang sa Tarlac. Ito ay upang maiwasan ang pagsisikip ng mga sasakyan pauwi ng mga motorista na inasahang dadagsa sa North Luzon Expressway na uwi sa Northern Luzon para doon magdaos ng Pasko at Bagong Taon. Kanina ay uh, maluwag pa yung daloy ng trapiko mula naman Balintawak, ganun din ang Bocaue Toll Gate, papasok naman ng uh, Maynila. Bahagya lamang na bumabagal ang usad ng masasakyan bago dumating ng uh, Meycauayan, Bulacan, pa-exit ng Libtong patungo ng Kamalig sa Bulacan. Para sa M B C Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Instant solo milyonaryo ang isa nating kababayan mula sa Quezon City matapos manalo at masungkit ang tumataginting na three hundred ten million pesos jackpot prize sa Super Lotto six forty-nine. Ang mga detalye sa balitang yan sa report ni Angelica Cosme.
Isang mananaya mula sa Quezon City ang mag-uuwi ng mahigit three hundred ten million peso jackpot mula sa Super Lotto six forty-nine nitong Martes ng gabi. Suwerteng tinamaan ng bettor ang six-digit winning combination na thirty, sixteen, thirty-three, twelve, twenty-nine at twenty-five na tinayaan sa isang Lotto outlet sa Q C. Babalik naman sa sixteen million pesos ang minimum guaranteed jackpot sa Super Lotto six forty-nine na binobola tuwing araw ng Martes, Huwebes at Linggo. Samantala, wala pa ring tumatama sa mahigit isang bilyong pisong combined jackpot prizes sa Grand Lotto six fifty-five at Ultra Lotto six fifty-eight dahil wala pa ring nakahula sa mga lumabas na winning combination. Ang Ultra Lotto six fifty-eight jackpot ay umabot na sa five hundred twenty-three million pesos sa susunod na draw. one hundred sixty namang mananaya ang makapag-uuwi ng tig fifty thousand pesos sa pagkakahula ng lima sa anim na winning digits. Itinaas ng P C S O ang minimum guarantee jackpot prize sa Grand Lotto at Ultra Lotto sa five hundred million peso bawat isa mula noong December sixteen sa ilalim ng Handog Pakabog Christmas Draw.
O maiba naman tayo dahil ang paboritong ulam ng mga Pinoy na maasim at mainit at perfect sa maulang panahon na sinigang, kinilala bilang isa sa one hundred best dishes in the world ng Taste Atlas. Narito ang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Pasok sa kinilalang one hundred Best Dishes in the World ng kilalang food website na Taste Atlas ang Pinoy favorite dish na sinigang. Napabilang sa ikasyamnapu't pitong pwesto ang sinigang na may mataas na score na four point five out of five batay sa three hundred ninety-five thousand user ratings nito. Inilarawan ng Taste Atlas ang sinigang bilang isang unique soup na siyang tunay na kumakatawan sa Filipino cuisine. Itinuring din na flexible dish ang sinigang dahil pwede ito sa baboy, isda, hipon, manok at baka na sinahugan pa ng iba't ibang gulay tulad na lang ng kangkong, kamatis, sibuyas, talong at iba pa, kasabay na mainit at maasim nitong sabaw na perfect i-partner sa kanin. Samantala, top one naman sa one hundred best dishes in the world ang picanha o grilled beef ng Brazil.
The better news naman tayo sa usapang showbiz. Isang Maria Makiling-inspired national costume inirampa ni Yllana Aduana sa Miss Earth twenty twenty-three. Alamin ang iba pang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Nagpasiklab ang pambato ng Pilipinas si Yllana Marie Aduana sa preliminary competition ng Miss Earth twenty twenty-three. Dito inirampa ng twenty-five-year-old beauty queen mula Laguna ang Maria Makiling-inspired national costume, isang kilalang diwata sa Philippine mythology. Gawa ito ng designer na si Patrick Isorena mula niya sa recyclable plastic materials at food containers. Ayon kay Yana, ang mountain-like skirt ay bilang pagbibigay pugay sa bundok Makiling, habang ang white goddess costume naman ang nagrerepresenta sa pagiging isang diwata.
Maliban sa pagmomodelo, si Yllana ay isang licensed medical laboratory scientist at drug analyst. Presidente rin ito ng non-profit organization na Edukasyon for Everyone. Gaganapin mamaya ang Grand Finals at Coronation Night ng prestiyosong pageant sa Ho Chi Minh, Vietnam, kung saan susubukan ni Yllana na masungkit ang sanay ikalimang Miss Earth Crown ng bansa.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagsasanib puwersa ng D S W D at DepEd upang wakasan ang illiteracy sa bansa sa pamamagitan ng kanilang programang Tara Basa para sa mga estudyante at mga bata. Magandang hakbang ito upang uh, bukod sa unti-unting makatulong sa kaalaman ng mga kabataan, ay may epekto rin ito madudulot sa bansa, lalo na pagdating sa hinaharap. Mas makatutulong ito kahit sa maliit lamang na paraan o hakbang at hanggat bata pa lamang ay magabayan sila lalo na sa pagbabasa maging sa pag-unawa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.